Good afternoon everyone! A day in my life is Garmadelvlog as a small content creator at age of thirty. Mapapasabi ka talaga ng I for the go! For today's video nga po ay gagala nga po pala ako mag-isa at iniwan ko na nga po yung mga anak ko muna doon sa aming tahanan. It's a joke time. Nandito lang naman po ako sa Citi Hardware ng San Jose dahil nga po ay mayroon po akong importanteng bibilihin dito sa loob nga po ng Citi Hardware ng San Jose. Hindi ko na nga po pala kayo naisama sa aking paglalakbay papunta nga po dito sa Citi Hardware ng San Jose. Dahil maulan nga po kasi ang panahon kaya ako na nga lang po ang lumabas at hindi ko na nga po pala sinama ang aking mga anak.
Dahil kaya
Kaya ngayong araw ay ako na nga lang po ang nag-video sa aking sarili. Sa tuwing nagbablog po kasi ako ay yung mga anak ko po talaga ang nagiging videographer ko.
sa
Hindi ko na po talaga kailangan kumuha nga po ng videographer ko at nandito naman po yung mga anak ko ay for the go.
tuwang
Tuwang-tuwa nga po ako sa mga araw na to dahil nakalabas na naman po ako sa aming tahanan at nakapasyal na naman po ako dito sa mismong Citi Hardware ng San Jose.
se
Bali maluwang nga po itong Citi Hardware ng San Jose na to. Talagang malilito ka po talaga at hindi mo po talaga mahanap yung hinahanap mo kapag hindi ka po nagtanong sa mga staff nila.
malilito
Kaya nung pagpasok ko nga po pala ay talagang nalito na nga po pala ako at nagtanong na nga po ako sa guard kung saan nga po yung mga doorknob nila.
kaya yes
Yes, doorknob nga po pala ang aking bibilihin dito sa San Jose ng Citi Hardware.
dahil
Dahil nga po ay magpapakabit nga po pala kami ng doors dito sa aming main door.
dahil
Dahil itong main door nga po namin ang nakalagay nga lang po ay screen door lang po at wala pa nga po siyang talagang pintuan. Kaya nung na-deliver na nga po yung in-order kong main door po namin ay agad-agad naman po talaga ako pumunta dito sa Citi Hardware.
kaya
May mga hardware naman po dito sa amin kaso nga lang po ay wala po silang paninda sa mga gusto naming doorknob.
may
Kaya naisip na po namin ng asawa ko na dito na nga lang po ako sa San Jose bibili ng mga doorknob.
dahil
Dahil dito nga po sa Citi Hardware ay talagang kompleto na nga po ang kanilang mga paninda dito. Kaya nung nakapili na nga po pala ako ng aming doorknob ay naghanap na naman po ako ng varnish para naman sa ganun ay ma-varnishan ko nga po pala ang aming hamba ng aming pintuan.
magiging
So, ang daming nakatingin sa akin ng mga staff nila dito kasi nga nagbo-vlog ako, di ba? Pero wala na tayong hiya-hiya kapag nagbo-vlog tayo. Kasi nga makapal na po yung mga mukha natin.
Hindi na po talaga ako nahihiya mag-video dito sa mga public.
dahil
Dahil sanay na nga po pala ako sa pagbablog or sa pagbi-video kahit saan nga po pala ako magpunta. Pero nakadepende naman po sa time kung mayroon nga po pala akong mood mag-video or sa pagbablog.
mo
Ayan guys, bumibili po ako ng varnish para sa aming hamba, sa aming pintuan kasi nga ipapakabit ko na bukas. Wala akong taga-video guys, so ako na lang yung sarili ko ang nagvi-video ngayon. Kasi hindi ko naman pwedeng isama yung mga bata. At syempre maulan, medyo basa pa nga po ako. Papasyal na naman ang taong bahay.
Ayan o, brush oh. Yung ganito. Ito. Sobrang ano po nila dito, assess. Naasikaso ka talaga nila dito sa loob. Kahit gusto mong ikaw na lang yung maghawak ng pinamili mo, pero ina-assist ka pa rin nila. Sobrang ganda dito. Ayan si kuya, binibitbit niya yung <laughs> binili natin. Sabi ko ako na lang mag, ano, ako na lang mag bit-bit kaso sabi niya, siya na daw. <laughs>
Sobrang thankful ko nga po pala sa mga staff nila dito dahil sobrang napakaasikaso nga po nila sa akin. Kaya nung nabili ko na nga po pala lahat ng mga kailangan ko at kakailanganin ng aking tatay para sa paggawa ng aming pintuan.
Kin?
Balik kausap ko nga rin po pala itong asawa ko at sabi niya ititingin nga po pala ako ng oven.
Ban.
Syempre kalan at oven na nga po yun dahil nga po may balak po ata yung asawa ko bilhan ako ng oven.
Dahil
Dahil mahilig po kasi akong mag-bake ng mga pagkain, lalo na po sa paggawa ng mga cupcakes, mga cake. Kaso nga lang talaga oven nga po talaga ang aking problema.
cake.
Medyo namahalan siguro yung asawa ko sa price ng oven with kalan na yun, kaya next time na daw po ako titingin ng mga oven.
Ma.
Habang pumipila nga po pala ako dito sa counter ay binigay naman po sa akin ni kuya itong card na to para naman daw sa ganun kapag babalik nga daw po ako dito sa Citi Hardware ay hahanapin ko lamang daw po siya.
Habang
Para siya na naman daw po ulit ang mag-assist sa akin. O diba ang bait ni kuya ay for the go!
Ayan guys, pauwi na ako. Nabili ko na yung kailangan namin sa bahay. Bye, Citi Hardware. So, ayan. Buti na lang hindi tumirik yung ulan ng malakas. Kaya, ayan yung Citi Hardware. Kung gusto nyo pong may bibilhin kayo dito, dito lang kayo sa Citi Hardware. Ayan yung nabili ko. Di ba? Ito naman yung motor. Woohoo! Pauwi.
At ayun na nga, pauwi na nga po pala ako sa mga oras na to. Kaya see you in next time. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta. Maraming salamat din po sa inyong panonood sa aming mga vlogs.
Mata.
Thank you for watching everyone. God bless.